Nandito tayo ngayon, no, sa isang client namin. Bali, ito yung mga lilinisin natin, no? Yan, yan. So, hindi lang CPU mismo o yung loob ng lilinisin natin, pati mismo yung monitor, yan, yung casing, yung keyboard, yan, lilinisin natin lahat yan. So, yan, message lang po kayo pag interested po kayo. Yan, ganyan kalupit, oh, madumi. Kailangan nililinis talaga. Kumbaga sa kotse, may pang PMS, yung preventive cleaning din. Preventive. Gagamitin natin.